Anong luto ng ganito?
Eh, pong ginatan po. Dito, ito pa po.
Nasaan? Kuha. Dahil din tayo din. Hmm. Din sumod pa pala. Ano, meron na nga na-spot. Ito, oh, tinatanim ba ito? Ito eh.
Opo.
Tanim.
Opo.
Ay, siyan, bakawan yan, ano.
Opo.
Para, uh, eh, tatanungin ko, anong purpose ba, bakit tinatanim na ng bakawan?
Ay, para po daw maano ng, hindi maano ng mga alon na malalaki pagka po bumabagyo.
Ay, tama. Yun po palang purpose noon. Dapat pala talaga iingatan ang bakawan, ano.
Opo.
Ano ito mga ugat na ito? Ito kay nasibol ba ito?
Hindi po, ugat na lang po yan.
Ugat ng bakaw.
Opo.
Ay, pero ito iba, tinanim ito.
Opo, tinanim po nila po yan. Yung iba nga po sinisira.
Oo, hindi sayang. Aray.
Pero yung mga nakikita po ng mga gobyerno, gobyerno ay napagmulta.
Ah, pinagmumulta ang naninira ng bakawan.
Opo.
Magkano ang multa?
Sandaan.
Magkano?
Bawat isang puno, isang daan. Sandaan.
Para nga naman ingatan, ano.
Opo. Ito nga po, yan po nga, mga yan. Isa-isa po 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 yan tinanim.
Mm.
Isa-isa.
Buti naman lumalawak, ano.
Oo nga.
Sa nakuha ng pananim niyang baka, bakaw?
Yung po mga, mga kahoy-kahoy.
Yan kay nasibol na ng kanya.
Tinatanim dito.
May malalim pala din, eh, ano.
Oo.
Sa itlog kayo. Din ito sa mababaw.
Ay, ba't na?
Paano ngayon? Pahibas, palit.
Opo.
Ay, dito pala mamay kating-kating na.
Opo, makikita niyo po, wala na po itong tubig.
Gabi ano, dapat gabi.
Opo. Ang binaiwi na po nila Papa eh, mga alas dose na uwi namin.
Ng alas dose nang.
Gabi po.
Ah, kating-kating na ito.
Opo.
Tayo pala dapat ay gabi magdadali.
Kaya nga po.
Zero balance po pala kami na rin. Nasaan kang tawidan din?
Ha?
Nasaan ang tawid ng mababaw?
Ay, naroon po.
Saan nga ba yun?
Ikutin po natin natin. Meron mga barko po dito. Ito na po yata yung isa. Dito nga po. Ay, na naman ako.
Daan din pala ito eh, ano. Bakit mabulsot?
Malalim dito pala dito. Eh.
Ano, kaya naman?
Ha?
Kaya.
Oh.
Ay, kaya yan. Ay, rin mababaw ata.
Ito malalim dito.
Mas malalim.
Oo.
Wala, di ni. Nahanap po kami ng mas mababaw-babaw.
No, hindi mabasa po yung bag. Aray.
Laki ng puno, tabi po. Galing bundok ano.
Opo.
Dito baka meron dito sa ila-ilalim. Wala.
Meron po.
Hindi, yung ano, yung katang.
Meron nga po.
Dito tayo maniningin. Yan o, ito ay susua. Oh. Ito ah, pwede na rin ito. Pwede, hindi ba ito bawal kuhain?
Ari po.
Hmm, kuha, kuha.
Ba ito pa nga dito, sihimpak.
Sihing ano tawag dyan?
Sihimpakat po.
Ay, masarap din ba yung ganyan?
Opo.
Ito na lang atin dalhin. Wala tayong mahuling iba eh. Yan, isda utoy oh. Anong isda ba yung ganda naman mata? Are, eh, pagkatulin.
Ay!
Ano yung nakakain ba yun?
Hindi yan.
Ay, ano yung bakuli? Ha?
Hindi po yung bakuli. Yan po yung talusak.
Ay, ano yun?
Talusak po.
Ito ba ito pwede nang kainin?
Hindi po.
Tara.
Opo.
Wala, wala tayong maispat ano.
Opo. Sayang mo ay gat. Kung nahuli, nagtaga.
Oo. Hindi naman natin mahuhuli yung gayon eh.
Yan, saan po matulong po. Ay, dito po ah. Dito po yung marami ng siyang ganito.
Yan, yan, lahat kukuhain. Kung, oh, kung anong sumabit.
Yun wala po. Ito dito ah.
Nahan.
Ito po.
Ayan nga pala, sa kahoy-kahoy, ano. Anong, an, anong tawag din ito eh?
Sihimpakat po.
Sihimpakat, wala ba tayo ditong ano? Wala ba dito hilulumbo?
Ah!
Baka tayo mahilulumbo yung bubuyog, wala.
Wala po.
Ay gubat ah.
Wala nga po dito lulumbo daw po. Ah, dito po inaano. Lulumbo. Makakita lang ho ng lulumbo eh. Nawawala sa paningin. Nasa na makita natin. Dito.
Ha?
Dito ba ito po?
Nahan. Puti, hawakan mo rin yung camera, pasuyo.
Dito.
Hmm. Pag namatay, ari, pipindutin mo hinat dadalhin. Ano, ano? Hati mato, sige. Kaya laging tayo.
Ito yung maganda rin suso.
Ay, hindi po yung inaanat. Umang po.
Ha?
Tingnan niyo, umang po.
Ah, umang pala ari ano.
Opo.
Ay ano yun, kinuha lang yung pinagbahayan.
Opo. Dito, dito po, dito po. Ayun po.
Nasaan ito? Teka mamaya, camerahan mo, tingin sa camera. Ay, umang din pala ari.
Ito pa po pala.
Magaling ang batang aring kasama. Ito lalaki eh. Aray, aray, nakakatirik din pala ito. Dapat nakachililas. Ay, yun, ito laki oh. Naay pa po oh. Anong luto ng guy ito?
Ay, pong ginataan po. Dito, ito pa po.
Nasaan? Kuha. Dahil din tayo din. Hmm. Din sumulog pa sila.
Dito ba yun pa po?
Nasaan?
Ito po. Yun po.
Tingin sa camera, tingin. Ang lalaki oh. Hmm, ay lakad. Ano yun? Malaking yun. Kala ko isda, kahoy. Nahambalos yung alon na yun. Oh. Oh. Ah. Dito, dito, dito. Wala po, puro ano lang amin nahuli. Babalik tayo ito ng gabi.
Opo.
Gabi na lang ano. Yan, ano, sarap pala magala sa bakawan na ba? Hmm. Hmm. Yun.
Yan pa oh. Yan. Yan lang ating huli ano ito eh. Ayan, nakati na dito ah oh.
Nga po.
Paliit na dito oh. Batuhan na ang natira oh.
<coughs>
Yung baka may maiiwan na dito mga ano.
Ako po.
Oh, ano kaya?
Ano ko lang po. Sa gabi po sila nagala.
Tingnan. Saan? Sa gabi?
Sa gabi, sa gabi po at napunta po sa dagat. At doon po yung ano itlog nila.
Ah, nagbababa ng itlog.
Opo.
Ang init na naman ng tubig, ano.
Opo.
Malawak ba itong bakawang ito kaya?
Opo. Hanggang doon po yan sa may panukulan.
Hmm. Wala ba dito ng coconut crab? Kung tawagin.
Coconut crab.
Oo, meron nun ah.
Ano po yun? Ano ang itsura po?
Yung parang malalaking katang.
Ay, ang tawag po dito, alimango.
Oo, wala nun, wala.
Meron po.
Sa Mindoro ata madami. Pero kahit saan naman, ano.
Dito po, gulpe din dito. Mas malalaki pa po.
Oo, yung hinuhuli din.
Opo.
Ay, wala naman ay, naswertihan lang ata, ano.
Hindi po. Diyan po sa ilog. Nung kami nga po nagala, nakakikita po kami ng mga mga intiro.
Nang ano?
Intiro po alimango. E di, nagkuha ko ng spot po.
Oo.
Sama yung mga kabarkada ko po.
Oo.
Tapos tinitira na yun namin huli lang. Gamit yung sipaw.
Wag na dito, wala na dito. The end na.
Wala.
Hindi naman nahuli.
Hindi nahuli. Sa sobrang laki.
Ay, sayang. Oh.
Masyado malakas.
Yan ang mga shell, oh. Anong tawag din sa shell na rin?
Tatalang po.
Hmm, tara. Kumbaga tayo po na may tuwa po ba na yung ganito, gumagala tayo sa ganito. Kasi nga ho, na-experience natin lagi gubat. Pero ito gubat ng dagat. O tapos kung mapapagbasihan po natin yung kinukwento na rin pamangkin ko po, kumbaga yung po mga Yung mga ito daw, bakawan, inaalagaan, pinoprotektahan. Opo, tama po naman yun. Kumbaga di mas lumalalim pa po yung ating kaalaman. Utoy, ano ba ari?
Ha?
Ano ari?
Ayun po eh, parang ganito din po ah.
Pinalaliman lang.
Opo.
Pispan.
Parang fish pan po.
Oo.
Pero kalugsong po ng ilog.
Kadugsong ng ilog. Ah, ilog na pala ari. Diyan na tayo.
Nga po.
Diyan, diyan tayo.
Parang nga po pala yung fish pan at may mga tilapia nga po pala dyan.
Oo. Saan nga ba yung daan natin palabasan?
Yun na nga po yung sabi niya, huwag na.
Ah, doon na nga ba yun?
Opo, yun na nga po yun.
Oh, hala, tara. Naligaw na pati ako. Dini, pwede rin ba din o hindi?
May daan po.
Oh. Ah, dami nung manlalakad, oh. Hmm. Sasa, anong tawag dito? Sasaan?
O, sasahan po.
Sasahan.
Dito pero nga po. Sa daan nga po.
Bakit? Oh, lampas, oh. Mm. Wala na ata dyan. Dito tayo, din. May daan ba dito?
Opo, dito po ah.
Ay, lakad. Ilog pala, ari. Walang daan, meron. Wala, yan lang ating huli, ano.
Opo.
Ay, lakad, lakad. Ikaw na mauna.